Ayan na, kinuha na. Nagkaabutan na, ayan na pati barya. Grabe, walang patawad. Kawawa yung driver.
Ito may notice natin na tinanggap.
Hi, good afternoon, uh, ladies and gentlemen. Uh,
Binawian natin ng I D.
uh, well, uh, una, may pasok. Tuloy po ang pasok. Ha? Aral kayo maigi, mga bata. Uh, salamat sa Diyos. Uh, we've been going around the city uh, the whole morning. And at uh, maliwalas naman yung kalsada. Wala pa tayo nakikitang uh, baha. Sana magtuloy-tuloy na. Mukhang uh, gumagana na yung effort ng mga barangay, D P S, M M D A, yung declogging of our drainage. At, uh, but while we're having a bad day, no, not really a bad day, but a challenging day dahil sa ulan, uh, sa weather. Oh, eto naman, may isang concerned citizen, oh, I think vlogger, oh, inaktuhan. Yan ang pinakamasarap. Inaktuhan itong dalawang traffic enforcer natin na nagtayo ng toll gate, sarili nilang kumpanya. Uh, may toll gate. Kitang-kita sa video na hinaharbatan o kinokotongan uh, yung isang truck driver sa may Lacson. Immediately, about six A M today, uh, I requested the Director uh, Dennis Viaje uh, to call the attention of these two enforcers. Now, nandito sa harapan natin, itong dalawang tolongges na to, hindi po ito tolongges na pakalat-kalat sa kalsada. Ito po'y tolongges ng gobyerno naman. Ito po'y bahagi ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Kasama naming empleyado, bahagi ng gobyerno ng ating syudad. As I guarantee our uh, people that we will not tolerate the old ways o nangongotong ng mga enforcer, kasi dinidisiplina ko na kalsada, nililinis natin. Dapat kami rin naglilinis, kami rin sa side namin.
Okay, thanks to the concerned citizen na binidyohan, walang kawala. Oh. Huli. Oh. Ngayon, nandito si Director Dennis Biahe ng M T P B. At itong dalawang ito, nasa harapan nyo, doon sa biktima. Ito naman po ah, para tuluyang magtino lahat. Doon sa biktima na truck driver, hinihikayat ko po kayong mag-file ng complaint. Criminal complaint. Now, habang hinihintay namin kayo, ito po ang aksyon ng pamahalaang lungsod. Ngayong araw na ito, hindi na po sila bahagi ng gobyerno ng Maynila. As I have said and directed, one strike policy. Walang second chance. Hindi po ito magsyota. Relasyon na magsyota. Pwede magpatawad. Dahil eh, nagdidisiplina kami sa taong bayan, tapos sarili namin, hindi namin madisiplina. Hindi naman fair yun sa taong bayan. Ito na po, binawi na uniforme nila, I D nila, at ito po, tinanggal ng opisyal ng uh, direktor ng M T P B. Kaya ito'y maging halimbawa sa natitira pang eight hundred plus na traffic enforcer ng lungsod ng Maynila. People nowadays, ang taong bayan ay nagising na. Ang taong bayan natuto na. Ang taong bayan lumakas na ang loob, dala ng inaalaw nating pakinggan at tayo'y maabot ng taong bayan at masabi sa atin ang pang-aabuso sa kanila. Oh. Kaya maging takdang aral to sa lahat ng kawani ng pamahalaan. Kapag kayo'y may inapi, inabuso, inargabyado na mamamayan, hindi kami mangingimi na kayo ay tanggalin at kasuhan. Uh, yan ay maging aral sa ating lahat. Tama na yung may sweldo tayo. Okay na yun. Nakakaraos tayo. May bonus pa yung mga yan eh. Sa totoo lang. In-implement ko yan nung unang termino ko eh. Yung commission nila eh. They get the extra share. All they have to do is to assist and help people driving in the city of Manila. So those uh, netizen, thank you very much sa iyo, sa iyong pagmamalasakit sa ating pamayanan at pamahalaang lungsod.
And uh, sa ating mamamayan naman, sa lungsod ng Maynila, ako po ay humihingi ng pasensya sa inyo. Pagpasensya nyo na kami, oh, hindi namin maibigay sa inyo ang perpektong gobyerno. Oh, hinihingi ko po ng tawad ang sitwasyon. Magkaganon man, umasa pa rin kayo. Kahit hindi namin ma-perfect ang gobyerno. Lagi namin ipararamdam sa inyo na may gobyerno sa lungsod ng Maynila na masasandalan ninyo twenty-four oras. So muli, mga kababayan, nananawagan ako, patuloy niyong tularan ang ibang individual na ipinagmamalasakit ang ating lungsod at ipinababatid sa amin yung mga abusadong empleyado ng City Hall ng Maynila. For now, this should be a lesson to everyone. Ano ngayon? A eighteen? Di pa kayo, ano, masyado kayo nainip, ha? Atat na atat kayo. Kakasweldo lang nung akis. Hindi pa tayo nag-iinit. So, ito po, muli, maraming salamat. Ulitin ko, as per our uh, in-house meteorologist and as per physical inspection of our roads, nasukat po ni General Sukat, manipis ang ulap sa Maynila. Kala pati si General Sukat, umabot sa kalawakan. May ambon, patuloy ang pag-ambon. Oh, walang baha, wala namang bagyo. Sa mga bata, mag-aral kayong maigi. While we care for you, we care for the your parents, uh, no, yung uh, pag-aalala nila, but we also care for your future. So, mag-ingat kayo sa pag-uwi. Aabatan namin ang aabatan ng panahon. So far, uh, maaliwalas po ang Maynila pagdating po sa usapin ng kalsada. Yung panahon naman ay uh, nasa tolerable level pa. So it's just a normal rainy season of the year. Uh, pag-ambon-ambon. But uh, having said that, we will continue to monitor the weather.
And in the coming days, especially on Monday, umasa kayo, lagi natin naagapan. So, so far, ngayon, oh, oh, tos gasin nyo na yung baon nyo. May pasok tayo. Mag-iingat kayo. Mahal na mahal ko kayo, mga bata. I love you. No. Sa mga magulang, o basta po nakaantabay naman ang ating pamahalaang lungsod. Ha? So, maraming salamat. Oh, pagpahingay mo na yung mga yan. Pag nagpunta yung complainant, ha, file nyo ng uh, criminal case. Sige po, maraming salamat sa inyo. Thank you.